Hello guys! So padong mig Baybay karon kay moadto mi sa ilahang market nya naa pud ko'y pamaliton didto ah. So diha mi karon sa wet market sa Baybay kay mopalit ko og tofu. Nangita ko diri og tofu, guys. Ari ko diri usahay magpalitan sa Baybay kung wala sa Inopacan. And then nangita sad unta ko og kuan, moadto sad ko sa fruits area nila kay mangita ko og dragon fruits kay naa may daghan sila nga mga prutas diri, guys. Ganahan sad ko mamalit diri ah, kay daghan og kapilian, daghang choices. So nangita ko diha og dragon fruit pero murag wala sila mga dragon fruit, murag dili na siguro season ron kay wala jud koy nakita ang dragon fruit. Ako na gyud nang gilaray-laray diha og pangita, wa gyud dragon fruit, guys. So mao to nga naka-decide ko nga sige, mobalik na lang ko didto, kuhaon na lang nako ang akong gipalit nga tofu. Ana ko ni ate magpalitan og tofu, guys, kay fresh pa ang ilahang tofu. Unya miadto ko sa utanan, nakapalit ko diha garbanzos, guys. Ganahan ko ana, igisa lang. Nangita ko og bago nya kay wala may bago. Ganahan ko og bago, guys, kung kinsa to nakaila og bago basin naa moy baligya dira ah, pwede ko ninyo baligyaan kay mopalit ko og bago. Unya diri ko sa isdaan kay namili ko og isda, guys, nga ako ang isugba. Nya diri ako ni kuya kanunay magpalitan og isda pod og kanang mga pasayan gani nga dagko. Diri ko ni kuya palitan niya wala man siya pasayan karon. So nagpalit lang ko og isda kay fresh pa kaayo ang iyahang isda. Awa, guys. Dagko kaayo iyang isda, fresh pa kaayo.
Halos kilo sa kana siya.
Papalit, pagtagpila ni. Kwenta lang 1/4.
Mopalit daw siya pa, mo-follow daw kaniya.
Oh, unsa may kuan, unsa may pangalan?
Unya diri pud ko ni ate, ari ko diri magpalitan, guys. Kay kanang nindot pud iyahang mga isda unya. <laughs> Follow na si ate nako, guys, na-subscribe na siya diri ah. Subscribe na siya sa akong Facebook kay moapil na siguro siya sa akong bunot-bunot.
Ya katong kuan gamay lang ang asang.
Ito na po, apil
So nagpalit ko diha og mariani nga dagko nga isda nya nagpalit ko og kanang lato. Then nagpalit ko og lapu-lapu nga isda pang tinola.
Ay, vlogger na ni
Stall 32.
Ganahan kaayo ko og kanang lapu-lapu nga isda, guys, kanang akong sugbon ba butang daghang kalunggay, ay lami gyud siya kaayo.
Gwapa po ang tindera.
Nya ang kanang mariani ganahan nako ana is iinon-unan, ipaksiw. Ganahan gyud ko anang mariani, my favorite fish.
Namaligya po kong kuan kalamansi.
<laughs>
Unya guys, di ako diri sa may market sa gawas sa wet market kay nakakita ko na display nga papaya, so nagpalit ko diri og papaya guys kay ganahan kaayo ko papaya, labi na og kanang red nga papaya niya.
Ay, daghan Bisaya nga gulay.
Napod sila diri ay kanang pinya nga gagmay, ganahan kaayo kong bana ani, so ako na siyang gipalitan aning pinya kay dili man ko mukaon og pinya day
Waya ni siya te.
Ang orange dapit kanto nga te.
kay kuan allergyhon man ko, magbutoy-butoy man akong baba og mukaon ko ana guys.
Data na.
So dili lang ko ana, ako lang bana akong palitan isa lang ka buok.
Palit ta pinya.
Unya magpalit na ta ron og kuan silhig.
Palit tag silhig guys, kay wa na tay silhig. Reklamo ng mga manginginom. Namoy sinako nga uling.
Yung kasi lagi sa ako may huli.
Tagpila ning silhig. Kani? Gaay ko ani duha. Makasil. 500 mahal di uling na. Kani na lang usa.
100.
Mahal di mo no. Sige. Di ba ka mulusot ang kaldero diha ah? Ah, di. Ah.
Likod. Likod pre. Sige. Uling. Dali sa tay.
Vlogger ka ma'am.
Oh, follow, i-follow ya be. Follow kay ari na may patuling.
Makita ko na na.
So pagkahuman namo og palit og uling og
Sige, i-follow sa niya be.
Aka.
silhig guys, padung diami sa City Hardware guys kay mopalit na pud ko og tangke guys. Sus, daghan na kaayo mig tangke guys, naa na gani ko tulo ka tangke sa balay guys, nahutdan na gihapon mi og tubig guys. Kay unsaon wala kanunay agas ang Prime Water guys, tulo na ka adlaw guys way tubig guys. So magpalit na lang gyud ko og extra nga tangke kay nagpabagdak na ko.
Nay kan ma'am. Made Italy, ma'am.
Ah.
Made in Italy.
Asa may set na na siya?
Pero set na.
Aw inyo kan ma'am sit inyo ma'am.
Awe?
Kani ma'am 1 horsepower 40 liters.
Ang pila man
Masindot ang dako-dako ma'am kay dugay makandar ang motor.
Ah, sige kana na lang. Mao man ka na pinakamayo nga.
Gaya ni bro.
Unya guys, pagkahuman na na guys, naabot na pud ko sirutsohan guys, imbes kay tangke ra ang paliton guys, ay namili na pud ko og sirutso guys, kay nakakita man ko sirutso diri guys, kay naa koy daghang gabsonon didto sa bahay guys, kay di man ko mahiluna didto sa bahay guys ug di ko molihok guys. So nagpalit ko diri og sirutso guys, kay aron maayo na lamang na magamit-gamit. Unya pag gawas nako sa City Hardware naay laki nagsigeg panampit nako, unya wa ko kahibaw kinsa ning tawhana, abi ko og followers siya nga magpa-picture nako. <laughs> Feeling kaayo guys.
Unya pag muna diay to nagsige diay siya sampit nako kay naggukod diay na siya nako, guys. Kay ang ako kunong silhig, guys, nahabilin diay ko akong silhig, guys.
Ato kay Hilongos.
Mao diay ni siya, wa ko kasabot niya og kinsa man gani ni siya, guys. Pag duol nako ang tindero diay sa silhig, guys, nagtagbaw diay siya gukod namo, guys, gikan didto sa market sa Baybay hantod diri sa City Hardware, <laughs> guys, kay nahabilin lagi ko ng ako ang silhig.
Ah, mato ka dahil Hilongos. Tagahindang raman me.
Sus, ka honest jud ani ni kuya oy, bilib kaayo ko ni kuya kay silhig ra gani na ha, ila pa gyud kong gigukod.
Eh, hapit naman sa Hindang. Ugmat.
So mao na, guys.
Aw, balikan na naman tigaan ta ka og kuan.
Magsabot na mi kung saon, guys.
Tigaan ta ka 50.
Ari mi huwat. Ah, sige.
Ah, sige.
So while naghuwat sa akong silhig, guys, doon na gikarga na ang amo ang tangki, guys. Gisakay na namo sa among sakyanan, guys. Ari na lang ko maghuwat pod sa katong laki nga maghatod sa ako ang silhig, guys. Unya pag human ana, guys, na naabot na gyud si kuya, guys, nga nagdala sa akong silhig, tulo ka silhig na iyang gida, guys. May gyud kaayo ni si kuya palitan kay honest gyud kaayo, dadala-dala intaw siya sa akong silhig. Unya padung na mi pauli, guys, kay hapon na kaayo, mga alas 5 na mi nakauli, guys. Naghuwat na to ang mga trabahante dito, guys, kang isda naa pa namong isda nga susugba, guys. So mao na ni, guys, bye.